Good afternoon sa inyong lahat. Nandito si Lola Bells at Molina. Natapos na naman ang kanyang trabaho at ito na naman makipagchikahan ako sa inyo. May isang content creator na bakit daw yung mga nagko-content ay halos maghubad na. At yung pa daw ang nagkakaroon ng mga mataas na views. At hindi sila nababiolation. Itanong natin kay Lola <laughs> Mito. Walang sagot si Lola Bells dyan tungkol dyan, guys. Oo, talagang ganun, guys. Ang dami talaga. Kung mapapansin nyo talaga, yung mga walang ka-effort-effort na mga video at hindi pinaghirapan at hindi nag-effort, yun talaga yung nagba-viral, no? Bakit kaya yung mga nag-i-effort hindi nagba-viral? Bakit kailangan ba munang, ano bang kailangan? So anyway, maraming mga ganyan talaga gayon, guys. Sa kalakaran ng mundo ng social media, marami daw violation, pero hindi naman sila nababiolation, no? Anyway, alam nyo dito guys, sa social media, wag na tayong makialam sa kung ano mga gusto ng mga kapwa nating content creator, no? Happy sila sa ginagawa nila at carry nila yung ginagawa nila, ay bayaran natin yun, guys. Wag na natin intindihin at isa pang problema natin yan. Kung ano may ginagawa nila, hayaan mo na lang as unless na hindi ka nila pinapansin, bayaan mo lang sila. Mag-post sila dyan na maghapon, mag-post sila ng mga ilang video, o ma-violation man sila, o hindi sila ma-violation, huwag nyo nang intindihin, guys, at isa pa yung nakaka-stress. Alam mo si Lola Bells ay ganun din si Lola Bells, guys. Napapansin nyo si Lola Bells ay talaga namang halos nakahubad na yan. <laughs> Hindi naman. Nakahubad na si Lola Bells sa kanyang mga video at medyo hindi na kasi uso kay Lola Bells yung mga patwitams kasi si Lola Bells ay talaga namang middle age. No, I'm proud na ako ay isa ng nasa gitna ng aking mga edad, no? But talaga guys, since na noon pa, ay talagang ganito na ako manamit. Medyo talaga yung pananamit ko ay medyo kinulang sa tela. Kaya sana pagbigyan nyo na. Huwag nyo nang i-bash, huwag nyo nang i-bash yung mga ganong bagay kasi kung hindi naman nakakatulong sa atin, yung mata lang kasi talaga natin ang mga makasalanan, guys. Yung mga mata natin, ako, binibigyan tayo ng mga stress. Kasi yung mata natin, minsan pa nakakita tayo, nagre-react agad tayo. Taka, aminin nyo man, ay medyo yung dugo ninyo ay medyo tumataas ng konti. But anyway, dito sa loob ng meta world o social media world, ay marami tayong mga makikitang hindi talaga naadya o nakakanais or magugustuhan natin at ano ba yun? Mayroong mga video na hindi natin magugustuhan, mayroong mga video na hindi natin mapapakuno talaga yung ating noo. But in that way, kung hindi natin gusto guys, i-scroll up na, scroll down, scroll up, alisin na lang natin. Kasi pag nag-comment tayo, nagbigay pa tayo ng mga saloobin at medyo nainis tayo, no, ay makakadagdag pa yun sa ating wrinkles. Nakita niyo si Lola Bells, guys, at the age of 50, mayroon na siya rin siyang wrinkles, guys. Andito mayroon na akong isa. Mayroon akong linya, linya ng ganun. Yung palagi kang nakakunot ng noo. Kaya mas importante talaga, guys, lagi kayo nakasmile. Kasi pag lagi kayo nakasmile, ay talaga namang hindi kayo makikitaan. Pero pag nakakunot kayo, minsan pag ako nagagalit, guys, ay talagang kumukunot yung aking noo. Yun ang mga dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng fine lines. Yung line natin nagkakaganon, nagkakaganon. Mayroon tayo dito, mayroon tayo dyan. Kaya iwas-iwasan natin yung, guys, yung mga stress. Alam natin ang social media ay open sa lahat at mayroon silang kalayaan, mayroon silang malayang mga pag-iisip at malayang mga gawain. Yun ang gusto nila, ay masaya sila. Huwag natin pakialaman, okay? Yun ang payo ni Lola Bells, guys. Huwag kayong masyadong killjoy sa mga nakikita nyo dito sa social media. Ito talaga yung social media, guys, eh. Ito yung naturality. Ito yung reality. Ito yung life dito sa social media. Hindi, bakit? Hindi uso yung gusto ninyo. Pero maraming video na magugustuhan kayo, yung mga pa-wholesome, yun naman yung mga video na medyo may pang, hindi, talagang medyo yung dugo ninyo ay medyo tataas ng konti at yung mga noo ninyo ay medyo hahaba, magkakaroon ng fine lines, no? So, what you need to do, you need to iwasan nyo na lang yung, guys. Yun ang advice ni Lola Bells ngayong araw na ito. So, enjoy lang natin ang lahat. Wala tayong seryosohan. Ako si Lola Bells nyo nga, oh, lagi naka-enjoy, no? Lagi nakangiti, lagi siyang ano man ang gawin niya, bahala na. Ayun, kahit yung kanyang mga bilbil ay lumalabas, okay lang sa kanya yan, guys. Gusto niya yung ginagawa niya, kaya wala tayong magawa. Okay, bye-bye, guys.